Uh, unang-una sa lahat, ako'y nagpapasalamat sa inyo po lahat na nandito sa kasalang nagaganap po. Kahit kayo sa mga dumalo na kahit nasa malayo at ginawa pa rin ang kanilang effort para nakapunta sa pamilya na may kasalan ngayon po. At sa oras at petsa nito at ko'y tinatandaan ko po ang mga bagay na nangyari sa itong okasyon. Uh, una sa mga yung anak ko na ikakasal bilang isang ka, uh, yung kanyang apelido ay pumunta na po sa isang apelido na naging Asuncion na po siya.
Kinasal na.
At ito ay isang uh, kasal na habang buhay na kanilang pag-iingatan at sana maging tuloy-tuloy pa rin ang kanyang kalagayahan, magandang pamumuhay at ligtas sa mga sakit. Manatiling maganda ang kalusugan. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you so much. All right, now let's hear the message coming from the mother of the bride.
Go! Go!
Hindi na ito marunong umiyak. Ah, magandang hapon po sa atin lahat. Magpapasalamat talaga ako unang-una sa Panginoon dahil kung wala siya, hindi namin ito marating. At isa pa, salamat din ako sa mga kamag-anak ng asawa ko na kahit malayo sila, nandito rin nakarating para umattend sa kasal ng anak ko.
Sabi mo, sabi mo walang iyak.
Lalo na sa mga kagandahan ng mga kamag-anak ko. Katulad ko, na maganda rin. Joke. Nagpasalamat talaga ako buong puso ko sa inyo na dumating kayo. Kahit solo ko. <laughs> Hindi ba nakarating ang pamilya ko, pero masaya ako dahil nandito kayo. Thank you, thank you talaga sa lahat na pumunta. Lalo na sa magulang ni Phil. Salamat sa pagtulong nyo sa amin, sa paghanda kahit wala tayong mga tulog. Basta sama-sama masaya. Sama-sama tayo lahat uunlad. Basta manalig lang sa Panginoon. Ito na ang message ko sa dalawa.
Ayusin.
Joy, Phil, alam natin na maraming pagsubok sa buhay natin. Pero ito ang tandaan nyo, manalig kayo sa Panginoon. Isintro nyo ang Panginoon sa buhay nyo. Dahil siya lang ang magbigay ng tagumpay sa buhay nyo. Gayahin nyo ako. Maraming pagsubok sa buhay pero hindi sumuko. Laban tayo lahat. Manalig sa Panginoon. Salamat po sa ating lahat kasi kakain na tayo.
Thank you so much. All right, that's the message coming from the